At dahil hindi na maulan, naisip ko na mag-exercise ngayong araw. Naisip ko lang na maglakad-lakad muna. Kasi ilang araw na din naman ako hindi nakapag-exercise kasi nga maulan. Pero ngayon maganda yung panahon kaya naglakad-lakad muna ako, exercise. Para naman pagpawisan tayo kahit konti. Andito na ako ngayon sa may Mind Museum. The Mind Museum kasi gusto ko muna maglakad-lakad kasi hindi dito mainit. Tapos, ayan, nakakita ko ng malaking relos. Ang laki naman nun, dalawa. Tapos, ito nakita ko si Optimus Prime. Lakad-lakad pa din tayo kasi nga hindi pa ako pinagpapawisan. Pero inabutan tayo ng init ng panahon dito mga idolo. Ayan no, mainit na kaya naisip-isip ko mag-gym na lang ako. Pumunta ako sa may gym tapos ginamit ko na lang yung treadmill para hindi na tayo mainitan kasi medyo late na din tayo nagising kaya dito muna tayo sa may gym. Try muna natin mag-treadmill tapos dahil nga sinisipag ako, naisipan ko na din mag-jogging. Ginamit ko. Tapos talagang gusto ko talaga mag-exercise ngayong araw kaya nag-bike na din ako. Stationary bike na pala yung ginagamit ko. Ay sorry, stationary bike. Tama ba? <laughs> Yan, nagbabike lang ako kasi sabi ko, hindi pa ako masyado pinagpapawisan kaya tinatry ko lang pagpawisan ngayong araw kasi nga sinisipag ako ngayon mag-exercise. Tapos nagtry din ako mag-boxing-boxing kaya ayan. Kaso sobrang tigas niyan, ang tigas niyan talaga. Kaya tinulak-tulak ko na lang kasi ang tigas talaga. Medyo naiinis na ako kasi nasasaktan yung kamay ko. Siniko ko pa nga yan eh. Sinusuntok-suntok ko tapos talagang ang tigas talaga. Kaya gusto ko na lang talaga siyang itulak ng itulak. Yan, tinutulak ko na naman siya. Kala niya eh. Kala niya papalag pa o papalag pa. Kala niya, kaya niya ako. Tinutulak-tulak pa. Tapos yan, napagod na ako kaya pauwi na ako ngayon mga idol. Sa susunod naman ulit. Thank you. Peace!